Hi! Nandito pa rin po ako sa Naga City sa Bicol at nag-observe-observe ng mga buhay commuter. Ganyan ang senaryo dito pag umaga or tuwing lalabas ako. Meron diyang jeep and tricycle pero matagal siya aalis kasi nag-iintay pa ng mga pasahero. So minsan 15 to 30 minutes or lagpas pa, tapos aalis na sila kahit hindi pa puno para to give chance to the next unit ng jeep. Ito nila, sobrang respeto nila sa mga boundaries. Hindi sila lumalagpas kasi may kanya-kanya silang limit ng kung saan place ang pwede nilang ibiyahe or place na doon lang sila talaga makakarating. Ayan, pabalik na ako doon sa bahay. Pero andun pa rin yung jeep. Ganito kabagal ang pagko-commute kasi they have to wait. Eto, no choice sila kasi matagal pa yung kasunod na jeep. So, I'm here walking along the road at Cararayan, Naga City. Ayan, dito yung view ng Mount Isarog. Wow! So, mabagal ang pacing ng life dito. Tulad yung jeep kanina, doon pa rin siya. Nakapamili na ako ng fruits and other necessities. Hindi pa rin siya umaalis. So, tahimik dito, huni ng ibon, kokonti lang yung sasakyan. And yeah, ang dami-daming fruit trees. So, bye muna. Bye, Mount Isarog. I'll miss you. Matagal umalis yung jeep kung nagpupuno pa. Ayun, finally, alis na rin siya. <laughs>
Kakaunti rin ang tricycle units dito. Paghapon nga wala na eh. Tapos ang bayad is 15 pesos per tao kung gusto mo yung pinupuno. Or pwede naman 60 pesos special kung talagang nagmamadali ka. Bale, 15 pesos ang minimum tricycle fare.